Ang Department of Energy ay executive pangunahing sangay ng pamahalaan ng Pilipinas na may pananagutan sa paghahanda, pagsasama, pangangasiwa ng lahat ng plano, programa at mga aktibidad ng gobyerno na may kaugnay sa energy, exploration, development, utilization, distribution at conservation. Ang D O E kasama ang mga stockholders nito ay naglalayong mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagbalangkas at pagpapatupad ng patakaran sa mga programa, nagbibigay kasiguruhan sa sustainable, matatag, ligtas at sapat na paglilingkod sa ating mga kababayan. Ang ahensya ay nabuo sa ilalim ng pamamahala ng dating Pangulong Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng Presidential Decree Number twelve zero six na bumuo ng Ministry of Energy at nag-attach ng National Power Corporation at Philippine National Oil Company. Na-abolish ang ahensya sa pamamahala ng dating Pangulong Corazon Aquino at naibalik sa ilalim ng pamamahala ni Fidel Ramos, sa ilalim naman ng Republic Act Number seven six three eight o mas kilala bilang Department of Energy Act of nineteen ninety-two. Nadagdagan pa ang kapangyarihan at pananagutan ng D O E sa pamamagitan ng mga sumunod na batas, tulad ng Republic Act Number nine one three six o ang Electric Power Industry Reform Act of two thousand one, Republic Act Number nine three six seven o ang Biofuels Act of two thousand six, at ang Republic Act Number nine five one three o Renewable Energy Act of two thousand eight. Isa sa mga major projects ng ahensya sa kasalukuyan ay ang Philippine Energy Plan two thousand nine to two thousand thirty na naglalayon na matiyak ang energy security, ituloy ang mabisang implementation ng energy sector reforms at mag-implement ng social mobilization at cross-sector monitoring mechanisms. Kaya naman, APRUB sa amin ang ahensyang ito. Ako si Jinky Pearl Lustica.
Alright, thank you very much, Jinky. Kung wala ang enerhiya, hindi nyo kami makikita ngayon sa telebisyon. Joining us today is Attorney Jose Layug, Undersecretary of the Department of Energy. Sir, magandang hapon.
Magandang hapon, uh, uh, Elaine.
Hmm. Yes, sir. Medyo minamalat si sir.
Medyo.
Nag-concert yata ng konti.
<coughs> Medyo.
<laughs> E pabago-bago yung panahon natin.
Oo nga.
Okay. Now, sir, kanina doon sa video, na-discuss na what the Department of Energy is about. Pero nabanggit din doon ang National Power Corporation, and then the P N O C, tapos may mga batas pa na sumunod na still ang uh, responsable sa pagpapatupad ng batas na iyon ay ang Department of Energy. In essence, sir, in a nutshell, uh, ano-ano, anong pinakamalaking responsibility ng D O E sa bansang Pilipinas?
Well, dalawang salita po yan, no?
Mm-hmm.
Uh, energy security.
Okay.
No? So, ang pinakamalawak pong mandato namin ay maghanap po tayo ng uh, likas na yaman na pwedeng magbigay ng enerhiya.
Okay.
So, ang D O E po ang pinaka number one na kanyang kailangang gawin ay tumukoy po ng mga available na energy resources.
Okay.
And we're talking about coal, uh, oil and gas, and renewable energy uh, upang masigurado po natin na meron tayong enerhiya sa Pilipinas.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Okay. Interesting, siguro maglalaan tayo ng malaki-laking oras doon sa ating renewable energy, no? Kasi ito ay pwedeng uh, uh, tumulong ang ating mga mamamayan. But before that, gaano ba kayaman ang Pilipinas kung ang pag-uusapan natin, sir, ay ang uh, sources of energy, yung inherent dito sa ating bansa?
Well, ang, ang tawag po natin dyan yung indigenous, no? Yung sariling atin po, no?
Indigenous. Mm-hmm.
Alam nyo, sa hanay ng coal, oil and gas, ito po yung fossil fuels na tinatawag natin.
Mm-hmm.
Madami po sana tayo, kaso kailangan pa natin hanapin.
Right.
No? At malaking pondo ang kailangan natin ilagak upang mahanap natin yung mga petroleum at yung coal.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
Pero ang pinakamalawak po natin na lakas na yaman uh, ay ang renewable energy. No?
Alright.
Uh, napakadami ho natin yan. Meron ho tayong biomass, meron ho tayong geothermal, meron ho tayong wind, hydroelectric, ocean resources, at solar.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan po ang pinakamayaman po sa atin.
Okay. Mm. Nabanggit ko kanina, sir, napaka-interesante pag-usapan yung renewable, ano? Kasi pag sinabi natin renewable, nandyan yung um, the future of the Philippine when it, Philippines when it comes to energy. Ibig sabihin, hindi siya nauubos. Okay.
Tama po yan, no?
Alright. Pero uh, sa ngayon ay uh, pinagyayaman din natin yung mga nauubos natin na indigenous energy sources. You mentioned coal. Yung coal kasi, um, hindi, hindi katulad sa ibang bansa na talagang major uh, product nila yon. Dito sa atin, sir, ilang percentage ng uh, uh, worldwide consumption ng coal ang galing dito sa atin?
Uh, alam nyo, napakaliit ng ating pinoproduce na coal, no?
Okay.
Uh, on an annual basis, seven million metric tons lang ang ating napoproduce, no?
Okay.
Pero ang demand po natin, fourteen million, no?
Okay.
So, nag-aangkat pa ho tayo ng coal, no?
<laughs> Okay.
Ang nakakalungkot po niyan sa ating power mix, no? Uh, thirty percent ho nanggagaling sa coal-fired power plants, no?
Okay.
So, kailangan hong medyo umiwas po tayo ng kaunti kasi kung tayo ho'y umaasa sa importation ng coal at wala naman tayong sariling atin, eh malaki yung problema yan, no?
Right.
Lalo na ho kung hindi na ho tayo payagan ng ibang bansa na bumili ng coal mula sa kanila.
Ng coal sa kanila. O kasi gagamitin din nila and it's a, it's a source of power, of course.
Tama po yan, no? Uh, ang bansang China po, the largest coal producer, nakapagtataka, bumibili pa ho sila sa atin, no?
Mm-hmm. Right.
So, ibig sabihin, kulang pa, no, yung pinoproduce nila.
Okay.
So, dapat ho talaga hindi tayo umasa.
Alright. Now, let's leave coal. Ang pag-usapan naman natin ngayon yung controversial, ano? Kasi parang araw-araw na lang yata ay laman ng balita, tumaas ang petroleum products, meaning yung oil natin. Meron tinatawag, sir, na upstream. O ano ibig sabihin ng upstream?
Well, pag napag-usapan po yung upstream, ang ibig sabihin po niyan, yan po yung uh, paghahanap po ng, uh, ng petrolyo dito sa Pilipinas, no?
Mm-hmm. Alright.
So, Pwede ho natin yan hanapin sa ilalim ng dagat o sa ilalim ng lupa.
Okay. Okay.
Yan ho yung tinatawag natin upstream.
Upstream. Ngayon, ito yung oil, ano sir? At uh, may mga nagsasabi, although sabi nyo nga kailangan kasi ng malaking pera para mag-explore, pagkatapos kahit nakakita na tayo mga kaibigan ng oil, hindi naman yan automatic pwedeng gamitin natin kaagad.
Tama po.
May pina- pinaprocess pa yan.
Tama po.
At ito ay malaki rin ang, ang kapital na kinakailangan. Wala pa tayong petroleum processing plant na sustainable or uh, able to sustain the needs of the whole Philippines?
Actually, ho, may dalawa po tayong refinery.
Mm-hmm.
Uh, yan ay nasa pagmamay-ari ng Petron at Shell.
Mm-hmm.
No? Uh, hindi ho problema ang refinery. No?
Mm-hmm.
Ang problema po natin, yung source of oil. No?
Okay.
Uh, yan nga ho yung sinusulong namin ngayon. Kailangan hanapin po natin itong oil na sa Pilipinas.
Okay. Pero uh, sang-ayon sa, o ayon sa pag-aaral, sa pagre-research natin, meron talaga tayong depository ng oil.
Meron po, no? Uh, madami po tayong potensyal, uh, lalo na ho dito sa area po malapit sa Palawan.
Okay. Okay. Right.
Ang kailangan lang ho talaga natin ay maghikayat ng mga investors na pumunta dito.
Right. Kasi ibang klase pala yung pag-explore dyan. Nakita natin yan. Nagkapalad tayo na makita yung exploration na yan. Malaking halaga ang ginugugol sa bawat araw <laughs> ng exploration. Milyones na dolyares.
Opo, ang isang oil well po sa ilalim ng dagat, one hundred million dollars, no?
<laughs> Right. Okay.
Wala ho tayong ganyang pondo.
Wala tayong ganyan.
Kaya kailangan ho, ay yayain natin yung mga foreign investors, dito naman ho sila maghanap.
Ayun. Nako, napaka-interesting ng ating talakayan. Mas magiging interesting kasi sa pagbabalik ng APRUB, ang pag-uusapan natin ay ang renewable energy, kung paano kayo makaka-contribute sa pag-preserba, pagsisiguro na tayo ay may guguguling energy sa mga susunod pang araw. Kaya huwag kayong alis, magbabalik po.